DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Sana ako na lang ang unang nawala at hindi ang mama niyo. Naging maganda pang kapalaran niyo. Sana ina't hindi ama ang mayroon kayo ngayon dahil kahit saan ang anggulo ko tignan, iisang nakikita ko. Nagkulang ako bilang inyong ama.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagkulang Ako Bilang Inyong Ama. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ano to?
Ay, ano? Kunti lang yan pa. Yung kulang sa susunod na sweldo ko na lang, ha?
Anong gagawin ko rito?
Sa inyo na po yan. Bayad ko doon sa pinambayad niyo doon sa nagastos kong pera.
Itago mo na yan. Hindi ko yan kailangan.
Sige na pa. Tanggapin niyo na ho. Para hindi na ako naiilang kapag nakakasalubong kayo dito sa bahay. Pakiramdam ko kasi, wala na akong mukhang ihaharap sa inyo dahil doon sa ginawa ninyo.
So, natuto ka na.
Pa, sorry.
Halika rito. Halika. Lumapit ka sa akin. Ito.
Bakit po?
Nakikita mo itong picture mo rito sa frame na nakalagay sa mesa ko? Ayan.
Oh, yung picture ko yan nung nag-extemporaneous speaking ako nung high school.
Proud na proud ako sa'yo rito. Dahil ikaw ang pinakamagaling sa 10 contestant na sumali sa competition na ito.
Hindi na ako ganyan ngayon pa.
<laughs> Hindi ako naniniwala. Nag-iba lang kasi ang mga priorities mo sa buhay. Pero nung inuuna mong sarili mo, ang mga gusto mong gawin, palagi ka nag-excel.
Talaga?
Alam mo ba ang kahulugan ng pangalan mo?
Hindi.
Nagbibigay ng kaligayahan.
<laughs> Hindi naman totoo yun eh. Tama si Kuya Robert. Puro lang sakit ng ulo binibigay ko sa inyo.
Beatrice, maikli lang ang buhay. Huwag mong sayangin ang oras mo rito sa mundo. Gawin mong makabuluhan ang bawat araw na nabubuhay ka. Wala na akong ibang hihilingin pa sa'yo. Yun lang, at masaya na ako.
Bango ah.
Sige nga, hulaan mo kung anong sabon ito, Abby.
Sus, <laughs> kala mo naman hindi ko kabisadong amoy niyan.
Ano?
Shield Bath Soap yan.
Wow! Ang galing mo talaga, ha?
<laughs>
Alam mo, minsan, pakiramdam ko nagpapanggap ka lang na bulag.
Tapos tuwing gabi pumupuslit ako, no?
<laughs> Sabi ko na nga ba eh.
Sana nga, ganun na lang talaga, ate. Para kagaya ninyo, nakikita ko rin ang iba't ibang pangyayari sa mundo. Sana nakikita ko rin kung gaano kaganda ang pagsikat ng araw at kung gaano kaliwanag ang buwan sa gabi.
At kung gaano ko kaganda.
Oo.
<laughs> Puro tayo kalokohan. Buti pa, maligo na tayo.
Eh, nasaan si Kuya Robert? Ilang araw ko nang hindi naririnig ang boses niya.
Salamat ulit, Tito Sancho.
Oh, wala yun. Eh, kung nagsabi ka nga noon pa na wala kang trabaho, eh sana matagal ko na nasabi kay Andrea na ipasok ka dun sa kumpanya nila.
Nahihiya rin po kasi ako na humingi ng tulong sa inyo.
Ba't ka mahihiya? Eh, hindi naman kayo iba sa amin. Mag-best friend kami ng papa niyo. At kayong mga anak niya, parang mga anak ko na rin.
<laughs> Maraming salamat po talaga.
Pagbutihin mo lang ang pagtatrabaho para ma-promote ka kaagad.
Opo.
O eh, alam na ba ito ng papa mo? <laughs> Tiyak na matutuwa yun.
Pag-uwi ko po, sasabihin ko kaagad sa kanya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ang sarap nitong ice cream, Kuya.
<laughs> Hindi halata. <laughs> Nakakailang round ka na nga eh.
Alam mo naman paborito ko to eh.
Abe, maganda pala kapag pareho na kayong may matinong trabaho ni Beatrice, Robert. Mukhang palagi nang masarap ang ulam natin. May dessert pa.
<laughs> Grabe ka naman, Nay Wanda. Para namang hindi ka nakakaranas nito noon.
Ay, ang ibig kong sabihin, mas masarap ang buhay ngayon. Dahil nakatutok kayo sa trabaho niyo, kayo ni Beatrice.
I'm home!
Oh, ayan na nga pala.
Ate! Buti dumating ka na. Lika, sabayan mo na kaming kumain nitong ice cream. Malapit na matunaw eh.
Ay, may dala rin akong ice cream.
Ah?
Ako, baka ubuhin na tayo dito.
Favorite to ni Abby.
Wow! I feel so special. Ako talaga naiisip nyo kapag payday ninyo.
Eh, sino pa bang iba?
Ilagay mo na lang sa ref yan para mayroon pa tayo bukas.
Hindi. Mas masarap itong flavor na binili ko. Abby, tikman mo.
Ang dami nang nakaing ice cream ni Abby.
Ay.
Baka masobrahan na yan. Sige na, lagay mo na sa ref yan.
Nay Wanda, ikaw na kaya maglagay niyan sa ref.
Bakit ka ba nakikialam? Sinabi ba ni Abby ayaw niya tikman to?
Oy, oy, baka mag-away na naman kayong dalawa dahil lamang sa ice cream.
Yan eh. Abby, dali, tikman mo na to.
Beatrice, ang tigas talaga ng ulo mo eh.
Abi, tara na. Doon na tayo sa kusina.
Sige po, Nay Wanda.
Oh, Robert, kumusta trabaho mo? Hindi ka ba nahihirapang mag-adjust?
Hindi naman. Kayang-kaya ko naman, tsaka inaalalayan naman ako ni Andrea.
Mabuti naman.
Mag-iipon ako ng pera. Tapos, kung papalarin ako, mag-abroad.
O eh, kung maayos naman ang trabaho rito, bakit ka pa magtatrabaho sa abroad? Mapapalayo ka lang sa amin.
Siyempre, gusto ko rin mag-explore pa.
Sa bagay, bata ka pa naman. Marami ka pang maaaring gawin. Basta't kahit saan ka magpunta, ano man ang trabaho mo, Robert, maging masinop ka. Maliit man o malaking ginagampanan mong papel, magtrabaho ka ng maayos. May nakakakita man o wala, gumawa ka ng tama. Yan ang magdadala sa iyo ng biyaya.
Tatandaan ko yan, pa.
Dubai? Ay, kala mo ba madaling makapasok doon? <laughs> Oy, kuya, hindi porke may passport ka na, pwede ka nang pumunta kahit saan mo gusto.
Eh, paano kapag natuloy ako?
Eh di wow.
Gitera.
Ano? Ano sinabi mo? Narinig ko yon.
Lumabas ka na nga rito sa kwarto ko. Nakuha mo na yung hiniram mong jacket, kaya sige na, lumabas ka na.
Oh, gusto mo lang siguro magpunta sa abroad para makatakas ka sa responsibilidad dito sa bahay. Oy, kuya, ikaw ang panganay. Kaya kapag nag-retire na si Papa sa trabaho niya, ikaw na ang next in line.
Kaya nga naghahanap ako ng maayos na trabaho at high-paying job sa abroad, di ba?
O bakit? Mataas naman ang sweldo mo dito ah.
Mataas yung sweldo mo doon sa iyong trabaho ngayon.
Beatrice, alam mo naiirita na naman ako sa iyo eh.
Bakit?
Sige na nga, lumabas ka na.
Oh, baka naman. Gusto mong mag-abroad para magawa mo rin yung gusto mo nang walang nakikialam sa'yo. Kasi kapag nandito ka, syempre, kailangan mong magpakakuya. Unlike sa akin dati na kaya kong gawin kung anong gusto ko.
Isa.
Pero...
Dalawa.
Oh, na! Lalabas na! Pikon!
Talaga, pare?
Tuwan-tuwa nga kami ng kumare mo.
Congratulations. Ay, kailan ang kasal ng panganay mo?
<laughs> Sa susunod na buwan. Pare, ninong ka ha?
Oo naman, hindi ko tatanggihan yan.
Excited na ako, pare. First time ito na may ikakasal kaming anak, kaya paghahandaan namin ito.
Masaya ako para sa inyo.
Eh, ikaw pare, yung panganay mo.
Ha?
Wala pa bang pinakikilalang girlfriend?
Wala pa eh. Palibasa, 25 years old lang yun.
Nako, <laughs> yung panganay kong yan, 15 anyos pa lang may girlfriend na yan.
No?
Pangatlo na yata itong girlfriend niya na pakakasalan niya.
Eh, pihikan yata itong panganay ko.
Sabihan mo kasi minsan, baka kung subsob na masyado sa trabaho at nawawala na ng panahon sa love life niya.
Hayaan mo, kakausapin ko mamaya.
May uban na tayo, pare. Dapat sa ganitong edad, meron na tayong kinakargang apo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, Robert, biro.
Pa, ayoko. May pasok pa ako bukas eh. Baka sumakit ang ulo ko.
Isang bote lang naman.
Ayoko, pa.
Oh, sige, kung ayaw mo. Ah, siya nga pala.
Bakit po?
Wala ka pa bang ipakikilala sa akin?
Ipakikilala?
Girlfriend.
Naku, wala pa.
Bakit wala? Gwapo ka naman. Matangkad, matalino, may maayos na trabaho.
<laughs> Saka na siguro, pa.
Robert, alam mo ba kung bakit Roberto Jr. ang ipinangalan ko sa'yo?
Bakit po?
Dahil malakas ang kutob ko na isang lalaki lang ang ibibigay sa amin ng mama mo. Hindi nga ako nagkamali. Kaya sabi ko kahit nag-iisa ka, gusto kong ikaw ang magdala at magparami ng apelyido natin.
Pa.
Yung panganay ng Tito Sancho mo magpapakasal na. Baka sakaling makahanap ka na rin ng para sa'yo, anak.
Marami pa akong pangarap sa buhay, pa. Tsaka, may sasabihin nga po pala ako sa inyo.
Ah? Ano yun?
Ano ang ipagtatapat ni Robert sa ama? At paano ito tatanggapin ni Roberto? Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, at si Phil Cruz bilang Roberto. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Nagkulang ako bilang inyong ama, dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.